Ito, mga idol, papunta sa kabila, maglinis tayo. Napatay, mga idol, yung bangka natin. Magpunta tayo sa kabila, maglilinis tayo ng ating binabantayan. Mga idol, ito yung ating nililinisan. Yan o. Naiwan nga pala yung aming mga alaga dito. Natiran lang ng pagkain. Kaso lang yung bantay namin dito, umuwi saglit sa baryo siguro. O di kaya nangawil.
Naglaot siguro yung tsinelas niya.
Nangawil, mga idol, yung kasama natin. Nandito yung tsinelas niya eh. Jack!
Abo mo si Jack.
Yan, sama natin yung pusa, pati aso. Lalakad ang panahon, ako'y magmamahal sa'yo. Tali mo, Jay. Yung mga idol, oh. Aroy!
Tsinelas ko, Jay.
Panter, baba na, Panter. Dito, Panter, baba na. Hindi ka magbaba kasi yung isda mo nandiyan sa bangka. Ito. Panter, baba na. Hindi ka na. Baba na. Panter. Yun, mga idol, si Panter. Kaya pala tumitingin, kinain na yung isda niya eh. Dinukot na. Itali mo yan.